Isang dasal para sa may matinding problema. Panginoon, inaamin ko sa iyo na nahihirapan ako sa mga dumadating sa aking buhay. Nawawala ng pag-asa at parang malabo ang future na tinitingnan ko, Lord. Bunga po ito ng mga dati kong problema at naging grabe na po ang sitwasyon. Kung sa sitwasyon ko ngayon ako titingin, mukhang mawawalan ako ng pag-asa. Lord, titingin ako sa dati nang nangyari sa aking buhay, na minsan mo na akong inialis sa problemadong sitwasyon sa isang problemadong mga araw. At alam ko, Lord, this will happen again, that you will help me again, that things will be different because I know deep inside me that you are going to help me again. Salamat at hindi mo kami binibigo. Maniniwala at magtitiwala ako na ako'y sasamahan at tutulungan mo palagi, na lagi kitang makakasama, na lagi mo akong tutulungan. And Lord, gusto ko lang sabihin na kaya ko ang lahat ng ito basta't kasama kita, Lord. Panginoon, ikaw na rin ang bahala sa aking pamilya. Ikaw na rin ang bahala sa araw-araw nila. Panatilihin niyo po silang malakas at ligtas palagi, Lord. Lead and guide them always, Lord. Panginoon, salamat, salamat sa mga pagpapalang ito sa amin. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Sabi nga sa Psalm thirty-one twenty-four, "Be of good courage, and He shall strengthen your heart, all you that hope in the Lord."